Hello at good morning po sa ating lahat. Ngayong araw nga na ito ay magja-jogging ako. 4:30 AM nga ay gising na ako dahil may usapan nga kami na magja-jogging kami ng aking kasama. So ayan nga mga kasuki, sarado pa nga aking tindahan dahil medyo maaga pa. Maya-maya nga ay andito na ang aking kasama. So ayan nga ang aking outfit. Tamang-tama nga ay malamig ang ating panahon ngayon, kailangan nga natin magpapawis. Gagawin nga namin ng aking kasama, lalakarin nga lang namin ito hanggang sa mapuntahan nga namin ang aming pagka-joggingan. So ayan nga, dumating na nga ang aking kasama, narinig ko na nga na tinatawag ako. Yun na nga ay binuksan ko na nga ang pinto namin para nga siya ay papasukin. Ang sabi ko nga sa kanya ay pumasok ka nga muna at gigisingin ko nga muna ang aking anak na natutulog para nga isarado itong pinto namin. Fast forward tayo mga kasuki, nilakad nga lang namin ito papunta nga dito sa may ecopark. Pagdating nga namin dito sa may bungad ay hindi nga kami pinapasok ng gwardiya. Naghintay pa nga kami ng ilang minuto dahil madilim pa nga daw. Yan nga at di nga rin nagtagal ay pinapasok na nga rin kami ng gwardiya. At pagpasok mo pa nga lang ay ramdam mo na nga ang presko nga ng hangin at makikita nga natin dito ang maraming puno na nakapaligid dito. Bukod nga rito ay napakaluwang na parking lot. Marami nga talaga dito nagja-jogging o nagpipiknik dahil sa sobrang luwang nga nito. Matatagpuan nga sa Quezon City ang La Mesa Eco Park na isang pampublikong pasyalan. Ang La Mesa Eco Park ay isang park na katabi nga ng La Mesa Dam sa Quezon City. Ito nga ay isang lugar na kalikasan sa kalagitnaan ng syudad. At marami nga ditong namamasyal, dinarayo nga ito ng karamihan. At dito pa nga lang ay pagpasok pa nga lang namin ay bumungad na nga sa amin yung mga nagkataas ang mga puno. Grabe, sobrang taas nga naman nitong puno na ito. Ingat-ingat lang tayo sa mga punong matataas. Baka nga mahulugan tayo ng mga tuyong kahoy. At ayan nga, ipagpasok pa nga lang natin dito, bumungad na nga sa atin napakagandang tanawin sa paligid at sariwang ang hangin. Mga puno nga na nakapaligid, gayon din naman sa mga halaman. Sobrang puno nga ng kulay berde ang paligid at ang hangin nga ay napakasariwa dahil malayo nga sa mga usok ng sasakyan. Napakalamig nga sa mata yung mga berdeng kulay ng halaman. Siyempre, gayon din sa mga nagkataas ang mga puno. Maganda nga sa paligid yung mga ganito makikita nga natin. Maganda nga tanawin sa paligid ang mga puno ng sobrang puno ng kulay ang berde sa paligid. Meron din tayo makikita mga nagagandahang mga bulaklak. Napakaganda nga sa paningin ang mga bulaklak na iba't ibang klaseng mga kulay. Ito nga'y napakaganda sa ating paningin. Marirelax nga ang ating sarili sa nakikita nga natin sa paligid. Ganda nga talaga na makakita nga tayo ng mga puno at halaman. Ang lugar nga ng Eco Park ay isang malaking espasyo para nga makahinga tayo sa napakagulong syudad. Isa nga itong magandang oportunidad para buhayin ang sarili at makagalaw nga sa isang syudad. Kaya nga ito ay napaka-special ng lugar na ito para nga sa mga katulad nga naming malapit dito. Marami nga itong attractive at activities na pwedeng gawin at ang ilan nga rito ay ang pag-biking. Pwede nga tayo magdala ng bike dito, pagpipiknik at paglakad-lakad at habang tinitingnan natin ang magandang luntian ng kapaligiran. Napakasaya nga at makakagalaw nga Tayo ng maayos at makakakita tayo ng magandang kalikasan habang tayo nga ay nagpapakasaya. Gusto nga natin mag-relax at bigyan nga natin ng kaunting pahinga ang pagal nga nating katawan. Di nga rin nagtagal ay nagpunta na nga kami sa hagdan-hagdan. Ito nga ay papunta sa may La Mesa Dam. Dito nga makikita nga natin ang malayong kagubatan at napakagandang pagmasdan dito nga sa loob nga ng Eco Park. Ito nga ay makikita sa may taas nga ng hagdan. Maganda nga mamasyal dito nga sa loob ng Eco Park. Presko nga ang hangin at makakarinig nga tayo ng huni ng mga ibon. Ilang beses na nga rin pala ako nakakapunta dito. Tunay namang isang kakaibang karanasan ang pagpunta nga dito sa may La Mesa Eco Park. At dito nga sa pinakadulo nga nitong hagdan na ito ay makikita nga natin ang La Mesa Dam. Isang napakasaya at napakagandang karanasan niya ang pagpunta nga natin dito. At dito nga ay makikita nga natin ang napakagandang tanawin. Buhat nga sa may pinakamataas na hagdan na ito ay tanaw nga ang magagandang tanawin. Tamang-tama nga napakaganda ng panahon natin ngayon. Napakasarap nga maglibot sa loob nga ng Eco Park. Dahil napakaaliwalas nga nakikita nga natin sa paligid. At para nga lang tayong namumuhay ng unang panahon sa isang kagubatan na ang paligid nga ay punong-puno ng halaman. Nakasama nga dito ang malinis na hangin na malayo sa ingay at polusyon sa syudad. Dahil nga maganda ang panahon natin ngayon ay lumitaw na nga si Haring Araw. Napakaganda talaga mag-jogging sa mga ganitong oras. Dahil pa naman hindi pa naman masakit ang balat natin sa sikat nga ng araw ay tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagja-jogging. Maganda nga ang benepisyo ng pagja-jogging sa araw-araw. Bukod nga sa pinalalakas ng running ang katawan na pinatitibay din nito ang ating immune system. Tumutulong ang pagtakbo sa pag-iwas nga ng mga karamdaman gaya nga ng high blood, stroke at iba pa. Dahil nga ang pagtakbo ay isang paraan nga na pag-aalaga sa ating damdamin. Ang pag-ehersisyo nga ay gamot, hindi lang ito kasabihan kundi isang katotohanan. Pagja-jogging nga ay nakakatulong sa pagpapasigla nga ng ating pag-iisip. Bukod nga dito ay nagkapatalas din ito ng isip, inilalahad nga nito ng regular na ehersisyo ay nakakatulong para malabanan ang pagbaba ng memorya sa pagtanda. So ayan nga ay napakaganda talaga pag tayo nga ay mag-ehersisyo. Ayan nga tuloy-tuloy pa nga rin ako sa pag-ehersisyo hanggang sa ako ang ay pawisan. Napakaganda nga talaga at napakasaya pag tayo nga ay nag-ehersisyo o pag-jogging. Sa pagkakataong ito nga hindi nga pala kasama ang aking asawa. At sigurado nga sa next na pag-jogging ko ay kasama ko na ang aking asawa. Sa pagkakataong ito nga ay marami nga pumapanik o tumataas para nga makita ang La Mesa Dam. Napakasarap nga talagang pumunta rito mag-picnic kasama nga ang mga mahal natin sa buhay. Dito nga ay sama-sama nga silang kumakain. Gayon din nga ang pag-jogging, paglalaro at nagkukwentuhan. Dito nga napakagandang mag-badminton dahil napakaluwang nga ng lugar. Pag masikip nga o walang space ang ating lugar, pwede tayong pumunta rito sa may lugar nga ng Eco Park. At tiyak ay makakalaro nga tayo ng maayos at higit nga sa lahat ay makakalanghap nga tayo ng sariwang hangin. Dito nga napakaluwang at dito nga makikita natin mga nakapaligid sa ating mga nagkataas ang mga puno. Gayon din naman ang mga nagagandahang mga halaman. Meron naman tayo makikitang maliit na tindahan ito na kung saan nga pwede nga tayong bumili. Pag nauhaw naman tayo, meron nga ditong palamig. At gayon din naman dito, meron din nagtitindang mainit-init na taho. Bago nga pala tayo umuwi, magpicturan muna tayo. Dito nga sa malapit sa pinagpicturan namin ay may nakita nga ako napakagandang bulaklak. Na matapos na nga kasama ko na magka-picture ay ako naman ay magka-picture. Ayan nga at posing-posing tayo dyan. Gayon din naman, andito naman tayo sa Eco Park ay lubos-lubosin na natin. Marami nga nagpipicturan dito dahil napakaganda nga ng view. So ayan nga, kahit na anong klaseng post, bahat makapagka-picture lang tayo sa magandang view. At makatapos na ako ito makapagka-picture ay sa kabila naman ako lumipat. Sa ngayon nga ay wala pa nga masyado nagka-picture dahil medyo maaga pa. Talaga naman napakaganda nga talaga dito. Bukod nga sa nag-jogging na nga tayo ay nakapasyal pa tayo. Picture-picture pa nga rin tayo para nga may remembrance tayo sa lugar nga ng Eco Park. Sige nga, kahit na anong klaseng pwesto, basta't makapagka-picture tayo. Maganda talagang gawain ang mag-travel sa mga ganitong lugar upang mapahinga ang ating utak sa mga stress at ma-refresh tayo, lalo na nga sa ating katawan. At isipan na sa gayon ay humaba pa nga ang ating buhay. At ang napakasaya at napakagandang puntahan nga ang lugar nga na itong Eco Park. Pagpunta talaga natin dito ay siguradong masisiyahan tayo. Sa pagpunta nga natin sa lugar nga na ito, kung tayo nga ay may malaking problema at gusto nga natin tahimik at payapa na lugar, ito nga ay pwede tayo magmuni-muni at mag-relax-relax. Dito nga ay makakalanghap nga tayo ng sariwang hangin at makakita rin tayo ng magandang tanawin. Okay, hanggang dito na lamang. Thank you for watching.